Mga salitang nagsisimula sa tunog A. Pagsasanay 1. Titik A. Tunog A. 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 Araw. Ang araw ay dilaw. Araw. A. Alaga. Ang alaga kong pusa ay malikot. Alaga. Apat. Apat ang binili kong lapis. Apat. Aso. May alaga akong aso. Aso. Ahas. Mahaba ang ahas. Ahas. Apoy. Mainit ang apoy. Apoy. Abaniko. May abaniko ang lola ko. Abaniko. Alon. Malakas ang alon sa dagat. Alon. Alimango. Nagluto ang nanay ng alimango. Alimango. Alkansya. Puno na ang aking alkansya. Alkansya. Ama. Masipag ang aking ama. Ama. Apa. Ang ice cream ay nasa apa. Apa. Sundan ang susunod na aralin. Paalam!